Habang nasa the Netherlands si Vice President Sara Duterte, may mga bagong pangalang lumutang na iniuugnay sa confidential funds ng Department of Education nung siya pa ang kalihim. Sagot dito ng bise,
Di ba nag-file na sila ng impeachment sa akin and uh, nandiyan na yan sa Senate. And uh, uh, well, they can say what they want to say. And ako din, nag-file na rin si um, Congressman Pantaleon Alvarez uh, questioning the budget. I can say what I want to say. It doesn't have to be na dahil pinupuna ko sila sa ginagawa nila sa ating bayan, ay kailangan ko din sagutin yung sinasabi nila.
handa na raw siya sa paparating niyang impeachment trial.
Okay naman na yung sa impeachment kasi uh, before nangyari yung extraordinary rendition o pagkuha kay Pangulo doon sa Pilipinas, nabuo na yung team na, ng impeachment eh. So on that point, okay na sila and they're preparing for um, trial. Ang dito lang kasi sa I C C, hindi pa mabuo yung team kasi we're waiting for papers for other lawyers. So yun yung kailangan ko matapos. And then kailangan ko ma-introduce yung lawyer in charge for P R D inside and the outside world doon sa mga kapatid ko and sa kay Shelly to para pwede na akong um, bumalik sa Pilipinas and then pumunta na lang dito kapag kailangan.
Sinagot din ng bise ang iba pang pahayag ng Malacanang, gaya ng kung sino ba ang makikinabang kung magbibitiw ang Pangulo. Kasunod yan ng mga panawagang Marcos resign sa isang pagtitipon na kanyang dinaluhan.
Wala ako sinasabi ever na uh, magdapat mag-resign uh, si B B M. Ang sinabi ko lang kahapon, sabi ko kung nan- nananawagan kayo ng B B M resign, bigyan nyo ng rason kung bakit yan ang panawagan ninyo sa kanila. And then I gave them examples.
Sinagot din niya ang sinabi ni Undersecretary Claire Castro na hindi kay dating Senador Ninoy Aquino ikinukumpara ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang sarili, kundi kay Adolf Hitler. Sabi ng bise, siya raw ang naghalintulad sa ama kay Ninoy. Natanong din ng bise kung bakit niya ito nasabi at kung may banta ba sa kanyang ama.
Ang bin- binabasehan lang natin is kung ano na yung nangyari uh, noon. Nakita naman natin yung nangyari noon. Hindi naman na mabura kung ano yung nangyari sa kasaysayan. Let me be clear that President Duterte wants to go home.
Ayon sa bise, inaasahan darating ang kapatid niyang si Kitty at ina nitong si Honeylet sa kaarawan ng dating Pangulo sa Biyernes. Sa Pilipinas, nagsumite na ng sagot ang magkakapatid na Paolo, Baste at Kitty Duterte sa komento ng gobyerno sa mga petisyon nila para sa writ of habeas corpus. Giit nila, hindi moot, kundi may saysay pa ang hiling nila sa Korte Suprema na utusan ng gobyernong pabalikin at iharap sa kanilang ama.
Kumalas na raw sa Rome Statute ang Pilipinas nang arestuhin ng dating Pangulo. Binanggit din nila ang pagtanggi ng Office of the Solicitor General na ipagtanggol ang gobyerno sa nasabing mga petisyon na indikasyon anila na naniniwala ang Solgen na iligal ang pag-aresto. Kabilang din sa ipinunto nila ay pagbase ng pag-aresto sa diffusion imbes na Interpol Red Notice, kaya hindi umano formal at hindi kailangan sundin. Ni hindi umano ito galing sa Interpol kundi sa legal branch lang ng I C C. Giit ng mga Duterte, isa itong politikal na pagsuko ng isang Pilipino sa isang banyagang korte, kaya iligal, depektibo at labag sa konstitusyon. Ang Department of Justice handang sagutin ang mga ito kung kailangan pa. Sa ngayon, sabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla,
I think that uh, we were able to give the legal basis for everything that happened uh, on March eleventh. And uh, I stand by the, everything that we did.
mula rito sa The Hague, Netherlands para sa G M A Integrated News, ako si Mariz Umali ang inyong Saksi.
Mga kapuso, maging una sa Saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.